And syempre, hindi ka pwedeng pumunta ng Cebu nang hindi ka kakain ng Cebu Lechon!
Lechon.
Ayan, okay. Social, parang magtitina lang ng buhok. <laughs> Napaghahalata ng edad. Eh, teka muna, bakit bigla ka nag-shades?
Eh kasi social yung mata ko, Miss K. Na-irritate. <laughs>
Ano, Eric say? 9.3 million likes at 4.8 million views. Ang isa naman, 9.5 million likes at 4.3 million views. Alam niyo ba na hindi lang sa TikTok at sa social media sila bumibida dahil itong dalawang gwapong Bisayang ito. Ang kulit din sa tabuan at deadma talaga kami sa amoy.
Ano klaseng pusit to, te?
Ito yung pusit na maliit.
Ito po ang pusit na maliit at pusit na malaki.
Pusit na malaki. <laughs> Pusit na malaki.
O, eto na ang pagpapatuloy ng aming kulitan at bonding sa Capuno Brothers. O, iba-ibang danggit na ito.
Yo, mga flavor na pala to.
Ah, wow! Oo, may flavor na.
Walang hasang.
Oh, walang hasang, marinated.
Special marinated.
May garlic na daw yan. O, ito naman, ito unsalted. Para sa mga may sakit. O, ayan, unsalted yan.
Sweet.
Sweet, sweet daw siya. Okay, mahilig sa romansa.
<laughs>
Okay. Unsalted pusit.
Yes.
Bilang mga Cebuano, talagang forever merong mga ganyan sa bahay nyo.
Sa umaga, yung breakfast talaga, ito yung kadalasan na ano.
Oo. Palagay ko pag binigyan mo ng mga 20 kilo yung nililigawan mo, pag-iisipan niya kung sasagutin ka o hindi. <laughs>
Pag Cebuano, sasagutin ka agad.
Ay, ganun ba?
<laughs>
Okay, tumingin nga tayo ng mga pangsalubong. Okay, mga kaibigan, ito po ang maraming maraming tuyo.
Ito yung paboritong tuyo ni Bunso.
Oo.
Tawag sa amin dito sa Bohol, goodbye head. Pero ano to? Oh, yun.
Ito yun, oh.
Goodbye Head.
Oh, <laughs> kasi pag <laughs>
May pangalan siya.
Pag natanggal yung
niluluto, biglang humihiwalay yung ulo niya. Ganon.
Ah, Goodbye Head.
Oh, kaya yung tawag sa amin.
Pag hindi humiwalay ang ulo sa pagprito, hindi siya authentic na goodbye head, okay? Pero favorite mo ito, bakit?
Kasi ano, sobrang sarap. Ito yung pinakamasarap na daing niya na natikman ko.
Oh.
Totoo nga. Oh my God, kailangan natin bumili.
Baka mga isang kaldero yung nakakain niya pag <laughs> yan yung ulam namin.
Oh, bata pa kayo, pwede pa kayo magkanin. Kanin ng kanin ng kanin. Okay. O, ito naman, dilis. Pag kumain ng dilis, maramihan, paano ka kumain ng dilis?
Ginagawa namin ano, yung sweet and sour, yung parang escabeche pero ito, masarap yun.
Ah, so ganon na kagad.
Oh, yung maraming kamatis.
O, yung marami. Ah, pwede palang gawing escabeche.
Yun. Yes, yes, masarap.
Ha?
Thank you.
Escabeche, Arnel?
<laughs>
Pwedeng gawing ganon-ganon. Pwede rin sigurong i-adobo ito. Pwede ba adobo?
Ay,
Escabeche lang talaga.
kasi yung tamis nakakaano sa alat niya.
Sa alat.
Oh.
Nagugutom na ako.
<laughs> Pwede din ano.
Ayan, naglalaway na ako. Ang susunod naman na pupuntahan ako ang pipili. Kasi gutom na ako talaga. At hindi tayo pwede umalis ng Cebu nang hindi muna natin sila pinapanood kumain ng Cebu Lechon! Oh,
Mm.
Yes.
okay ba?
Tuturuan ka namin kung paano kumain ng Cebu
Yung
Ah, may paraan pa pala para ng pagkain ng lechon Cebu, Cebuano style.
lechon. Oh, meron yan. <laughs> Oh. Yes.
A few moments later.
And syempre, hindi ka pwedeng pupunta ng Cebu nang hindi ka kakain ng Cebu Lechon!
Lechon.
Ayan. Okay, with the Capuno brothers, paano ito maiiba? Kakain sila Cebuano style! Ano kaya ang Cebuano style ng pagkain ng Cebu Lechon?
Yes.
Okay, so Glester and Japet is going to teach moi kung paano yan. Okay, so ready na ba kayo una?
Yes, sir.
The grand reveal. At dito sa Cebu's original lechon belly, charan, wala na siyang buto.
Wow.
Oh, di ba? Ito, nirequest ko to, gusto ko spicy.
Ang sarap talaga pag spicy.
Ang galing!
<laughs>
Madalas ako dito sa Cebu. Okay. Ito, palagay ko ito ay kanin.
Ito siya kanin. Ang tawag nito, Miss, puso.
Okay. Puso?
Yes, puso.
As in, puso?
Puso. <laughs> Yes, puso.
Puso.
<laughs>
Okay, puso. Bakit? Anong pinagkaiba?
Parang puso kasi yung hugis niya.
Ah, parang puso ang hugis.
Kailangan niya ma-slice dito, tapos ganun lang.
Aba, may timpla. Bakit brown?
Ano lang yan, dahil sa dahon ng saging.
Ah, wow. So, yung lasa ng dahon napunta na sa kanin. Yummy, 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 yummy.
Yes. <laughs>
Eto na, kakain na tayo ng puso. Ayun.
Yun.
O, diba? Kayang-kaya kong ubusin yan. Para siyang isang cup. Actually, less than a cup.
Yes, parang less.
Okay. Half cup lang yan.
Half cup siguro.
Okay, ready? And then, o anong next?
Ikaw, Pet. Paano nga yung kumuha?
Una, nag-alcohol na ba kayo ng mga kamay nyo?
Ah, kaya mag, ano tayo. Nag-alcohol na kami mo, pero may gloves para mas...
Social.
Yes, may gloves. <laughs>
Social, parang magtitina lang ng buhok. <laughs> Napaghahalata ng edad. Okay, so we have to wear the gloves.
Yes, para hindi ano yung mantika.
Yum, yum, yum. Kasi, uy, mukhang wala akong nakikitang kubyertos. Mukhang tayo'y magkakamay.
Yes, hindi kumpleto, hindi ano yung lechon experience pag hindi nakakamay.
Eh, teka muna, bakit bigla ka nag-shades?
Eh kasi social yung mata ko, Miss K. Na-irritate.
Ano, irritate?
<laughs> Na-irritate.
Ah, and take note, na-irritate.
<laughs> Na-irritate.
Okay? Para kasi Pepe si Pilar, ah.
<laughs>
Irritate, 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 irritate. Okay. First,
First gagawin mo, Miss K, dapat nakaganon yung kamay mo. <laughs> Social dapat yan. Tapos kuha ka ng balat, tapos i-ano mo sa
ako naman, oh, tapos,
Sausawan.
sausawan, ano yun?
Pero actually, hindi na kailangan ng sausawan yung lechon sa Cebu, Miss K.
bakit? Ang yabang naman ninyo.
<laughs>
Bakit? Lahat na may sausawan, kayo lang ang wala. Bakit?
Kasi ano, lasang-lasa na yung ano sa balat pa lang.
Ah, oh, excuse me, taas mo ang kamay mo.
Eh, ganun pala yun.
Ganyan, oh.
Yun.
Ayan. Ayan, kailangan fit para pagka kumuha, malaki ka agad.
Parang may kulang, Miss K.
O, ano dapat?
Sana yung Worcestershire sauce natin?
Worcestershire sauce!
<laughs> Worcestershire sauce.
<laughs> Worcestershire sauce.
<laughs> Worcestershire.
Ah, meron ba kayong Worcestershire sauce?
<laughs> Worcestershire sauce? <laughs> Ay, meron lang ang ano, yung paborito namin, yung sinabi ko sa'yo, yung sukang pinakurat.
Aba, meron yata. Okay, kung walang Worcestershire sauce, sukang pinakurat.
Shire sauce, pinakurat.
Okay, pwede rin.
<laughs> Lagyan na.
So, dyan natin isasawsaw.
Yes, yes, Miss K.
Ano bang meron dyan sa sukang pinakurat na yan?
May mga spices, ano, sukang coconut vinegar.
Para siyang regular na suka. Ah, with coconut. And then, sabay sawsaw.
Coconut vinegar. Yes.
Teka muna, saan na diretso sa bibig ko na ba yan?
Yes, diretso na.
Diretso na sa bibig. O tama ba hawak ko? Social na siya?
Yes. Social. Dapat na nakaangat talaga, Miss K. <laughs> Yun.
And then when you put it in your mouth,
Dapat labas yung dila muna. Ganun.
ah, gano'n.
<laughs>
<laughs> Pwede mo nakatalikod ako, nahihiya ako.
Yun!
Wow! Hindi na kailangan ng Worcestershire sauce.
<laughs>
Pinakurat lang, pwede na. Pwede ba kumain ako ng kanin? Ayoko na magpanggap. <laughs> Harap! Gaano kayo kadalas?
Kumakain ng lechon. Ano, pag may birthday.
Pag may birthday.
<laughs> Yes.
It's really parang hindi kumpleto ang selebrasyon kung walang lechon.
Lechon.
Lechon Cebu. Oh, so, take note, pag kumakain ng lechon, Cebu ha, Cebu style, gloves, pilantik ng kamay, kunin ang balat, Kunwari lang, nag-explain ako ulit. Gusto ko nang sumubo ulit. And then, sukang pinakurat, pilantik, subo.
Sukang pinakurat.
Medyo ilabas ang dila daw ng konti.
<laughs>
With matching puso.
Yeah. <laughs> Bilis mo matuto, Miss Kay. <laughs>
Sa kainan, I'm the fastest learner. At pag may lechon na, magkunwari na lang kayong kumain ng gulay.
Yes.
Parang kaplastika na lang yon. Actually, dito pa lang, <laughs> solved na, sabay kain ng pamatay ng kolesterol.
Yes.
Pero sa mga batang tulad nila, kayang-kaya pa nila yan. Okay? You know what? I really, really super enjoyed my stay in Cebu with the Capuno brothers. Palakpakan naman tayo! Oh, di ba? And thank you to Original Lechon Belly. Dahil ilang beses na talagang nagpapakain sila pag Rated Korina YouTube ang nandito. Teka muna, sandali lang. Pa-plug ko yung YouTube nyo.
Oh, <laughs>
Anong title ng YouTube nyo?
sa akin yung pangalan ko lang, Miss Kay. Yung Glester Capuno.
Glester Capuno and
Japeth Leo Capuno.
Pet Leo.
Japeth Leo Capuno. Wala bang Capuno Brothers na
Wala.
malapit na mangyari yon. <laughs> Okay, sige.
<laughs> So,
Pero sa TikTok, talagang magkasama kayo madalas.
oh, pero may kanya-kanya din kami.
May kanya-kanya din. Aba, ang laki ng kita.
Oh.
<laughs> Meron din silang Facebook. Anong Facebook mo?
Sa akin, Glester Capuno din yung Facebook.
Glester Capuno and?
Japeth Leo Capuno Vlog.
Okay, oh, paki-imbita sila sa Rated Korina YouTube channel.
Guys, sa mga sumusuporta sa aming lahat, lalo na sa Bisaya Vlog Squad din sa amin, huwag niyo kalimutan mag-subscribe kay Miss Korina sa Rated Korina Channel. Is Rated Korina?
Yes, Rated Korina.
Yeah, Rated Korina Channel.
On Facebook also.
And Facebook also.
Korina Sanchez Roxas. <laughs>
Korina <laughs> Sanchez Roxas. <laughs>
Alam mo, magsabi ka na nga lang ulit ng Worcestershire. <laughs> Parang mas mabilis ka dun eh. Ano ba?
Worcestershire sauce.
Basta Rated Korina, meron yan sa YouTube and meron yan sa Facebook.
<laughs> Meron din sa Facebook.
Ayan, ganun na lang yon. So, like and subscribe, especially to the Visayans, and marami pa tayong ganito mga episode. Press that button so that alam nyo na kung meron na tayong bagong post at entry. Support the Capuno Brothers. And let's eat!
Let's go!
Thank you. Pakisabi pa. Je t'aime, mon ami.
Je t'aime, mon ami.
Galing nila, di ba?
<laughs>
Okay. Palangga ko kayong lahat.
Wow! <laughs>
Maayong hapon!